Hello mga kabanonong, welcome po sa aking channel at kasama ko si my friend Sabir Yemeni.
I love you, I love you.
I love you, I love you. <laughs> Ang ating boss Jomar, at ating kasama natin boss Sani on the way na. On the way po kami, papunta raw po ito ng Balad pero hindi po namin sigurado kung papunta po talaga. Pero kung sakali papunta doon, eh, first time po namin makakarating doon sa Balad.
No, second time, second time.
Second time. Yan, abangan nyo ang video pagdating po doon ng ating kaibigan Sadik at Sadik.
Not the first time.
<laughs> Hello mga kabanonong, dito na po kami, kaya lang po hindi po Balad napuntahan namin.
Balad to, balad, balad.
Ano po ito, Bengali Market daw po.
Market, market.
Marami ito. Maghanap lang po ng paparkingan yung mga kabanonong, dito na daw po kami sa Bengali Market daw po ito. Ikot ko kayo ang ating kasama ang dalawa. Si Boss Sani ng Zamboanga at si Boss Jomar ng Cebu. Yan, shoutout po sa mga taga Zamboanga at taga Cebu dyan.
I'm here.
At tulad po ng mga nauna po natin mga video, madali lang po ito dahil ay oras po yung bus, lalo doon sa pinarkingan namin, eh, hindi po pwede matagal, kalahating oras lang daw po. Kailangan madalian ang kilos natin. Ang ano lang naman po namin dito ay yung makabili po kami ng pantalon na pantrabaho. Ayan, dito tayo. Ay, maghahanap po kayo. Parang wala, parang ano lang ito lahat eh. Parang prutasan. Dates, dates. Ayan, marami po mga dates, patatas, mga sibuyas. Yung banda po rito ay dates. Ayan. Ayan. Mapi na?
ها؟
Mapi sili na? Pans, pansim na?
لا لا ما
Kuli, kulo.
تحت تحت.
Kwentahan.
هذا هنا تحت. بس مليان.
Oh, sige, sukran, sukran. Wala raw po rito dahil puro prutasan po pala itong pinunta namin. Mamadali lang po tayo. Punta po tayo ron sa baba raw po.
Dami po putas yung mga ano, pakwan. Ayan. Lalaki ng ano, oh.
Bili yan, ganyan boss.
<laughs>
Bili ba ganyan?
Ano ba yan? Pakwan ba yan?
Basa, basa.
Pakwan, bibili tayo pakwan.
Ay, laki oh. <laughs> Wen na, wen. Yung doon po ba banda eh, mga ano raw po, mga sibuyasan at patatas. Yung mga vegetable. Tayo nagmamadali. Balik tayo ron. Doon po yung bus na pinagparkingan ng bus. Yun lang naman po yung sadya namin. Saka ni Boss Ani, pantalon din ang pantrabaho kasi halos wala na po kami pantrabaho. May mabibilihan din po ano, kaya sa aming ano, kaya lang po mahal. Eh, sayang naman po. Kaya maghahanap po tayo ng medyo mura-mura. Dito ang kaibigan natin si Boss Jumar, ayan. Poging-pogi yan.
Hello.
Hello. Shout out sa inyo tanan.
How are you? I'm fine.
Ay, ay pa. Ayan, pababa po tayo ha. Parang ano rin yata ang pants dito. Madulas yan.
Hindi.
Hindi. Ang problema kung may barato man dire.
Meron.
<laughs> Barato po means mura. Barato rin po kasi sa amin yan eh, mura.
Ano? Dami dyan. Ay, mga
Ah, ay dito na nga lang. Hindi, di tulad doon sa jungle market na talagang ano, pwesto rin talaga mabibilihan natin. Pero gano'n na lang, titingin na lang talaga tayo. Ayan yung ano. Wala, dito na lang talaga. Pero mahal din ito pag mga ganito.
Ito yung sinabi niya, oh.
Baka ito nga, mahal talaga yun. Eh, wala rin talaga tayo makikita. Pwesto rin po pala. Hindi yung talagang tulad sa jungle market na mga murang bilihin. Pero no choice. Ganun po talaga. Dami pala ano rito, mga gulay rin. Kahit isa lang. Kaya nga, tindahan talaga. Eh, wala na rin talaga.
May nakita ko dun kanina. Pero kasi
Wala na po, dulo na po ito. Wala na. Doon na lang tayo. Tingin lang naman doon kung ano, kung kahit mga 30 siguro.
Bili na kayo ulit isa.
Ayun pa po ano, pantalon kaya lang isa na lang eh. Wala na akong pamalit kasi bumigay na po yung isang pantalon ko nung nakaraan. Tinapon ko. Ano nung, wala na po talaga, no choice na po tayo. At nakabili na po tayo ng tagka 40 real na pantalon. Pantrabaho lang po talaga. Pero dito na tayo sa bibili lang po tayo ng ano, repolyo. Magkano raw, boss?
Alin?
Bigas?
Hindi, umbrella yung hanap ko.
Ah, wala. Ano nga pala, pang ano pa.
Kam kilo?
Wala, mapikilo, liso yan.
Only 500 gram or this one?
Come. Come, how much is it?
And
Ay, mga kabanonong, nasa basta po kami. Bumili na po kami ng makakain namin. Grabe init. <laughs> So ito buhay namin dito. Mamadali kami, baka maiwanan. Mahirap po maiwanan. Napakalayo po ng lugar na to. <laughs> Ito rin po si Boss Sunny. Medyo maraming pinamili si Boss Sunny, kami konti lang. Napilitan lang tayo bumili ng pantalon, ha, tagko 40. Kung tutusin pag sa jungle market nito, eh, 8 piraso na po ito. Kaya lang, siyempre bago to. At doon sa jungle ay yung mga ukay-ukay. Problema, wala na, hindi po tayo makapunta ron. Eh, ano yun, kainin natin yan, kainin natin.
Isa tayo na.
Bigyan natin. Kain po tayo ha.
Yo, yo.
Sarap siya, may itlog, manghang.
Sarap ba? Ito lang pili ko. Mamaya talaga ako.
Ah, tahu kaki saya mah kadang namanya
Nagbablog pa ba sila?
Tikman, tikman mo. Tikman. Uy.
Sa akin sana yung bibilin ko eh. Kasi nga naman. Alay!
Ay, meron po na talagang itlog kaya medyo mahal.
Uy na 70.
5 real po. Sa pera natin eh, ano, 70.
Ara, ara, ara. Okay.
Ay, come, come. Ali. Ada come here. Ada, ada.
اثنين. هذا 5 ريال اثنين.
Ayo.
Kamsa real itnin. 5 real daw po, dalawang piraso.
هذا 10 ريال. هذا 20 ريال. هذا 10 ريال.
Ano, kuya? Asal yan?
Yung sibuyas?
Dami ya.
Ano na?
ये पानी
Ito po yun. Oh.
100
Wala po ang ano, budget. Nanghiram lang po kami kay Boss Sunny ng budget. Nanghiram po ng 100. Nanghiram din po si Boss Jomar ng 50. Shout out kay Boss Sunny. Buti may pera siya. Bakit kung wala rin kami nahiraman, hindi rin kami bababa, hindi rin kami sasama, wala kayong pera.
Ano ba?
Ito, ubusin natin. Marami pa ito. Ate tayo, oh. Kunin mo na yan, oh. Ayan. Ating kapatid ba?
Sa'yo rin yan, oh. Sa'yo rin yan.
Kaya mo dyan. Kaya mo lang yan. Kainin natin, ang gutom tayo. Sadik! Sadik! Ito po buhay namin dito, mabilisan ang kilos. Hindi pwedeng babakal-bakal dito. <laughs> Mapag-iiwanan ka ng bat.
Sarap, no?
Sarap na siya.
Kaya pala mahal.
May ano siya, may itlog na manghang.
Itlog pala sa gitna.
May iba naman yung makain natin. Eh, alam niyo naman po tayo, minsan tayo makababa. Ano po yan, mag alas 6 na po, pero yung init, eh, ano, malagkit yung ano, ang hangin. Ay boss. <laughs> Aking kasama sa trabaho, yan, ang partner ko yan. Si Babu. Ito po yung bus namin. Antay lang po kami pagdatingan ng ating mga ibang kasamahan. Dito po, ito po yung kabuuan ng ano. Para ano po sa atin? Yung Ngayon sa Manila, eh, yung bagsakan po ng mga gulay. Yan, sa Kamuning, parang ganun po. O sa Balintawak, yan. Dito po yan. Malawak din po ito, kaya mura po yung mga bilihin dito. Alam po, eh, wala po tayo pambili gano, kaya hindi tayo nakabili ng mga ibang eh, tulad na sabi ko, ang pakialam po natin eh, yung pantalon na pantrabaho. Kaso wala po tayo biling mura, kaya napilitan tayong bumili ng mamahalin para may magamit po tayo sa ating pagtatrabaho bukas. Eh, bukas na naman po, eh, trabaho na naman po tayo. Ayan. Ngayon ko lang din po ito napunta ang lugar na. Hindi ko lang po alam kung anong lugar po ito. Nagdadatingan na rin po ang ating mga kasamahan sa ano. Ay, Jeddah, boss ha? Ay, Jeddah. Jeddah, marami silang pinamili. <laughs> Kaya nakita po tayo ha. Antayin lang po yung magdatingan at tayo paalis na. Lampas alas 6 na rin po. Ang ating driver. Ayan. Mga kabanano, paalis na po kami. Tulad po na sinasabi na kailangan mabilis ka, mahirap po maiwanan ng bus, lalo itong lugar na to eh. First time lang po namin puntahan at napakalayo. Baka mga 200 po pamasahe pa uwi, eh, baka po sa aming araw na. Ang likot naman, ang likot na. Sobrang likot ng bus eh. Ang gulo ng bus. Sabihin mo nga yung driver. Ay. At medyo paggabi na po, mga alas 7 na rin, 6:40. Check natin. 6:44, oh, halos ang oras din. Ano, andito na po tayo sa aming accommodation. Pababa na po tayo at may mga ibang kasama natin. Ayan. Meron pong bagong dating na empleyado. Ayan. Pagpa. Dito po tayo sa aming may nabili pong pakwan si, ano, si Boss Sunny. Ayan.
Ito po yung aking taniman. Hindi ko pa po nadidiligan at yung aking sinampay. Ayan. Tinapunan naman po ng mga ano. Ayan. Salamat po sa inyo paglalaan ng ilang minuto. Napanood po ang aking video. Ingat at God bless po ulit sa inyong lahat, mga kabanonong. Dito na tayo sa ating kwarto.